Oh, hanggat mainit! Meron pa, oh. Sino pa ba yung mga nandun? Ayun oh, yung bata na yun, bakit yun umiyak? So, guys, kakain kami para sabihin nila talagang yung aming pinakain ay legit.
Meron bang hindi legit?
<laughs> Ayan guys, yung uh, bubong naming chariot ay wasak na. Baka merong mabubuting loob dyan eh, padalang kami ng uh, trapal ng chariot. <laughs> Ginagamit namin to guys sa pagka ganito may mga pagkakataon pang rescue, pag nagpapafeeding. Oh. Eh, kaso guys, ayun na, nasira na siya. Ayun, good morning guys. Ayun, uh, ngayon ay meron po kaming uh, pa-feeding uh, sa isang sitio po rito sa amin, uh, bayan ng uh, Magsaysay, Occidental Mindoro. Ang Kabalikat Civicom uh, one seventy-two chapter po ay uh, magpapa-feeding po. Uh, kita-kita po tayo doon. Good morning po sa ating lahat.
Lugaw muna kayo.
When guys, unahan namin yung mga bata, tikman namin. Baka hindi nila magustuhan, kaya kami munang testing. Yan. one seventy-two uh, chapter po. Uh, Magsaysay, Occidental Mindoro. Kabalikat Civicom.
Ba't naging chapter four?
Yan. Guys, punta na kami doon sa kung saan kami magpapa-feeding. Kasama si Belen Wonder Vlog. Yan. Let's go! Ayan guys, ang daming bata. Uh, so ito yung ating uh, i-feeding. Nagluto, uh, nagluto tayo ng lugaw. Yung ating mga kasamahan sa Kabalikat, siyempre, ang nagluto uh, kanina. Yan, siyempre, para ipakain sa mga paslit na bata. Yon, ang mga bata. Kaya kaya nilang ubusin to, dalawang kaldero.
Dami kanina, nag-uwian na yung iba.
Wag. Ay, yun lang. Kasi,
Dalawang ano kasi nga.
oo, ano. Eh, natagalan kami sa pagluluto eh. Pero ito, siguradong sigurado yung niluto. Mainit na mainit pa. <laughs>
Mainit na mainit sa mainit na
Ay, okay. Wala kaya tayo papatungan yan, sir. Di ba masama dyan na pa ipatong sa... Bagay, semento naman eh, no?
Semento naman to.
Okay na yan dyan, sir. Kasi hindi naman lupa. Nag-uwi na raw yung iba. Malinis yung mga sandok na yan.
Yan. Mag-sakit tayo at uh, makita natin ang ating mga papakain ng mga bata. Oh, isang A muna, isang A! A! <laughs>
Parang si A J Redick yan ah.
Ay, mga busog pa pala eh. Nakakapag-A pa eh. Ano?
Dahil dyan, pwedeng unlimited kayo.
Ah, unlimited to, unlimited. Unahin mo natin yung mga bata tapos kasunod naman yung mga parents. Ah, isang A pa ulit! <laughs> Ayan.
Focus ko muna ako.
Okay. Ito po ang aming uh, Vice President, ang aming President, si Sir, si Sir three two, ah, si Sir uh, five three, yan. At si Ma'am eight two, one three eight. Yan, ang mga bata.
Pakilagyan ng kutsara. Ma'am, lagyan natin kutsara isa.
Yan. Ah. Marami yan. Pagkatapos pwede pa kayong bumalik. Mainit ha, mainit. Mainit.
Nasaan kaya yung nanay nito? Baka matapunan ng bata.
Mainit na, mainit. I-assist mo.
Hawak mabuti po ah, baka mapasok.
Mainit. Dahan-dahan, dito.
Oo, mapasok.
Naku, mainit. Hindi, naku, mainit. Ba't ganun?
Ay! Andun na yung sa'yo, iho.
Biglang ano, biglang
Oh, oh, mainit ha. Huwag mo yan. Tabi sa dibdib. Oh, ilayo niyo sa dibdib ha, mainit.
Nak, sa ilalim ang hawak, sa ilalim.
huwag itatapon.
Oh, huwag magtulakan. May sahog ng manok yan. Baka maisahog ka dyan.
Nak, sa ilalim, sa ilalim.
Oh, mainit yan, nak.
Ito ng maliit na bata.
Nagutom sila.
Kaya nga, okay lang naman yan.
Dalawang kamay, sa ilalim, ilalim.
Nako, ilalim. Main Kaya ba nila hawakan?
Tara dito! Marami to, dali.
Oh, lipat.
Ay, isa kayo.
Hop. Ayan, sige. Ang dami palang bata dito. Ha? Marami pa nag-uwian. Sayang.
Ang kamay sa ilalim.
Kayo po, tayo na dito.
Sa susunod, hingi na tayo sponsor. May tinapay na sa susunod, tsaka juice, no?
Diyos ang tinapay na
Naka.
Ah, hingi na tayo ng sponsor. Para, yan, ilalim. Naku. Kaya bang hawakan, anak?
Hawakan mo nga ito. Balik ka na lang na sa'yo.
Huwag mo itaas lang, baka ma... Yan. Ah, sa, sa
Ah, ah, ah.
Dahan-dahan ha. Mga kuya, pila kayo, dali. Pila na kayo.
So, halika dito. Yung isa.
o kaya yung mga... Mga nanay, pwede naman mga nanay, oh.
Pwede yung nanay sa mga anak ang magkuha.
Kasama rin po ang mga nanay dito, ha?
Nak, sa ilalim hawak.
Kasama rin ng nanay. Nakakatuwa naman. Ito po ang lugar ng uh, Sitio Kasuyan, uh, ano, Occidental Mindoro. So nasasakupan pa rin po ito ng uh, Magsaysay Poblacion, Barangay Poblacion. Yan. So medyo na late kami guys kaya ng uh, sa pagluluto. Kaya pero marami rin naman bata kaming inabot.
Dalawang kamay.
Naka, sa ilalim.
Sa ilalim, yan.
Nay, mga, kayo, mga nanay, kasama po kayo dito ah.
Sa ilalim na.
Sige. Eh, wala pa oh.
Okay na, ma'am. Okay na po.
Pwede na po, pila na po mga mga teacher at saka mga mother. Buti na lang may bubong dito.
Opo, pila po, pila po. Tagito kayo. Marami po ito.
Dami, dalawang kaldero, yung ano, isang kalderong malaki at saka isang ayun sa matanda. Sir, ito pa oh. Meron yan. Siyempre kasama ang parents. Yan. Sige, lahat ng mga bata, bilis. Kahit batang isip, pwede na rin. <laughs> Hindi, marami po ito, marami. Yan po ang lugaw ng Kabalikat Civicom one seventy-two chapter. Yan. Oh, napakasarap magluto niya. Lalo yung naghahalo na yun, no?
With love.
Oo.
Sa ilalim na sa ilalim.
Ang dami nga palang bata rito. Tama-tama itong target area natin.
Oo. Napakaraming bata.
Oo.
Ay, ayoko ng brown out yan. Hindi lang
Ayun.
Pag may naubos, huwag mahiya.
ito pang bata.
Babalik dito ha, pag gusto niyo pa.
Ah, pag naubos, balik, balik. Marami to.
Hindi ka nagharap, sir.
Bakit?
Mama. Balik kayo dito ha, balik pa.
Ayun. Huli.
Bilisan ninyo.
Yan, marami pa, marami pa. So, dahil, hawakan mo daw.
May teacher yata hindi na.
Ayan, mamimigay tayo ngayon ng sticker.
Ma'am, paki-watch po tsaka subscribe.
Sticker ni
Oh, mga sir, mga ma'am, saglit pa ha.
Parehas po kami, ma'am.
Bumalik po tayo.
sabay namigay ng ano.
Ma'am, meron din ako sa Facebook, ma'am. Wow.
Pakisubscribe naman po. And watch.
May paano pa itong mga vlogger, ha?
Yes po.
Vlogger tayong kasama.
Lugaw, lugaw. Halika kayo mga iho. Huwag kayo na mahiya. Lugaw. Para sa inyo to. Halika kayo rito. Nak! Nahihiya silang kumuha ng lugaw.
Guys, ubos na aking ano?
Sticker.
Sticker. Meron na siguro eight minutes yan. Ay, marami pa po ah. Kain lang na kain. Hi guys.
Akala ko papakain lang kami dito, guys.
Pahinga. Pahinga muna guys sa ano, sa jogging at saka adventure. Magpakain muna tayo. Kasama natin yung ating tropang kabalikat.
Feeding muna.
Yan. Makikisig na kabalikat.
Ayan ang aming tropa. Ayan ang aming mga tropa, guys.
Kay ma'am, ano yan?
Ayan.
Video cellphone mo. Cellphone mo. Basta.
Ibigay ko natin ito, pero pa ko itong isa.
Yung batang babae doon, oh.
Oh, hanggat mainit! Meron pa. Oh. Sino pa ba yung mga nandun?
An? Eh, batang babae na nagkakaroon.
Ayun oh, yung bata na yun. Bakit yun umiyak?
Si Rihanna po yun, nag-iiyak.
Oh, wala pang pagkain yata yon.
Kaya nga, ito yung nakapink.
Ayun oh, nauulanan na.
Ay, andun yung
Ayun oh, yung bata oh. Ayun oh.
Walang mag-aaway. That's bad.
Ito na. Hindi po tayo ng ano dito, tubig na malamig.
Ayan, may tubig tayo malamig. So guys, kakain kami para sabihin nila talagang yung aming pinakain ay legit.
Meron bang hindi legit?
<laughs> Sige, uh, alin na kayo dito, akyat. At sagot namin huli.
Gusto mo pa, te? Te, gusto mo pa? Ito pa, meron pa dito.
Ah, ito daw. Yan. Mainit ha, mainit.
Dahan lang ha, mainit.
Dalawang kamay, nak.
Meron bata pa dun, oh.
Ay, mainit.
Sir, yung Pag-usapan natin sa ano. Sunod na ano natin. Ano tayo?
Kawawa naman.
Naman yung bata.
Uh, Santo Domingo? O sa Talaba? Yung nagsuggest tayo sa Talaba, sabi ni Sir ano to, may nagpipiding na rin daw dun eh.
Yan.
Hindi naman, uh, ano rin.
Ayan guys, yung uh, bubong naming chariot ay wasak na. Baka merong mabubuting loob dyan eh. Padalang kami ng uh, trapal ng chariot. <laughs> Ginagamit namin to guys sa pagka ganito may mga pagkakataon pang rescue o magpapapiding. Yan. Eh kaso guys, ayun na, nasira na siya. Ang sarap no? Sarap pagkakadali.
Wala siya eh.
Nabigyan niyang batang umiiyak?
Dalawa yun, ma'am.
Isa pa siya.
Yan, o, oh, pa, kain mo na sa kanya yan, ma'am. Para mabusog siya.
Yan, ito po nararamdaman. Meron pa po isa.
Dito ka muna. Dito ka upo. Anak ni Graciela na ko.
Nasaan?
Ito oh, yung panganay niya.
Saan naroon?
Ayan guys, kain tayo. Tikman natin uli. Oh, masarap talaga ulit-ulitin. Lugaw ng Kabalikat. Let's go! Kain tayo! Ito guys, oh. Ay! Ayan, ah, titimbangin. Titimbangin ka. Kakain ka lugaw, pero titimbangin ka muna.
Sombrero mo, palitan ko. Bagay sa'yo, Re.
Yan.
Ganda. Akin na lang to. Palitan ko. <laughs> Palitan ko. Kulay.
Halika, maglugaw ka.
Halika.
Ha? Ah, pengit.
May kukunin ako dyan.
Sir.
May mga manok yan, sir.
Sir.
Manok. Ayun, sir.
Ayun, so, may nagpapahingi eh.
Ang dali lang.
Alin? Ayan. Sige.
Refill, refill muna ako, ma'am. Dali lang ha.
Sige sir, bigyan mo na yan, lagyan mo na yan. Oh, marami pa nagbabalikan. Oh, marami naman yun.
Masarap ba ang lugaw, mga
Ah, isang A uli! Busog na eh, isang A uli.
Masarap ba mga bata ang lugaw?
Ah, ah isang A pa uli, isang A. Ayan, busog na sila, naka A.
Ah, ito?
<laughs>
Alam niya na yan.
Ayun guys, natapos yung aming ano, yung aming uh, pa-feeding ng kabalikat dito sa isang uh, uh, kagaya ng sinabi ko kanya, Sitio Kasuyan. So maraming maraming salamat guys sa inyong uh, patuloy na pagtutok sa aking channel. Ayun. Uh, muli, uh, binabati ko muli yung mga F Ws na lagi nakaantabay sa aking channel. Ayun, mga foreigner na aking kaibigan. Uh, lalo tigit po sa mga O F Ws, lagi ko sinasabi, saludo po ako sa inyo. Hanggang sa muli guys, uh, goodbye for now. God bless us all.